Ano, meron, meron. Huwag niyong paputukan na kagad ha. Balik, balik! Wala, wala, wala.
Tara, tara. Safe, safe, safe. Safe ang area. Magandang hapon mga ka-idol. Ngayon po, ah, balik naman tayo sa pag-explore mga ka-idol dahil ah, meron naman tayong ah, magiging ah, mission na naman ito. So mga ka-idol, ah, salamat nga po pala kay Ma'am Shi sa pa-charity niya po nakaraan po sa amin, ma'am. Ah, maraming maraming salamat po, ma'am, dahil po sa ginawa niyo po, ma'am. Marami po kami pamilya po na ah, natulungan po, ma'am. Siyempre po, ah, sa aming team po, sa Team Warriors po, salamat po sa mga kaibigan ko na ah, talagang nagtiyaga po sila na talagang uh, maghanap po ng bahay-bahay po na na-deserve po talaga na matulungan namin. So ngayon po, ma'am, ah, nandito na po kami, ma'am. Ah, kailangan na po namin bumalik sa pag-explore po. So ngayon po mga ka-idol, ah, bumalik na nga tayo sa pag-explore mga ka-idol dahil tapos na po tayo sa ating ah, mission sa pagcha-charity po. So ngayon po mga ka-idol, ah, kasama ko nga po pala, syempre po si ah, Miss Jenny Payat Vlogs po. Ah, si Jenny Payat Vlogs at syempre si Kelvin Adventure. At syempre po mga ka-idol, makakasama namin po ngayon si Kuya Sando Adventure po. So abangan po natin si Kuya Sando Adventure po mga ka-idol dahil makakasama po natin siya. Yun ang nga lang po mga ka-idol, ah, hindi po namin ah, sure kung makakasama po namin si Rafael at saka si Dante Explorer. So yun po mga ka-idol. Sa ngayon po, nandito po kami sa location po kung saan po ah, mag-i-explore po. Balik po kami sa pag-i-explore po para tumulong po sa mga kapwa namin hunters po na uh, na bibihag po ng iba. So tara mga ka-idol. Tara po, samahan niyo po ako.
Uh, so mga idol, no, uh, ngayon, kasama ko sila
Tara.
Balik tayo sa exploration, no?
si Jenny, no?
Yun na nga po mga ka-idol.
Kasama ko si Sando.
Siyempre po, first time ko po na makakasama ulit si Kuya Sando Adventure po mga ka-idol.
Ayan,
At
Kasama ko si, ano,
ang exploration at si uh,
siyempre po si Miss Jenny Payat Vlogs po.
kasama ko si Ligaya, mga idol, no?
Ligaya Princess Adventure, no?
Uh, nagsama kami uh, uh, Team Sansi Warriors, no?
Kasama namin ngayon lahat ng uh, yan, si Kuya Sando Adventure.
Yun. Ayun, no, maganda sila mga idol, no?
Yan po.
Kaya po ako nakasama ng mga maganda, no?
Yan.
Wow, sana all naman sa magaganda, kuya.
Yan, si yung leader namin, si ano, Kelvin Tol.
So, ay nga pala. Siyempre po si Kelvin po.
Hmm.
Makakasama rin pala namin si Kelvin.
Tol. Kelvin.
Ah, nagpapasalamat ako.
Ah, uh, no, apat po kami ngayon.
Nandito sila.
Uh, yung picture namin sa, sa picture, no, uh, si Dante po umalis po kasi ano, sobrang busy siya ba. Uh, apat na kami ngayon.
Ma, ano, may importante.
At si isang uh, may pangati rin.
Si Isang din po ay hindi rin po namin makakasama.
At si Rafael po din, uh, wala po dito, no? Kasi may ano siya ba, may meeting.
At pati si Rafael mga kaidol.
Yan, apat na kami ngayon mga idol, no, na sasama
So
Ngayon lang kami.
ngayon.
ngayon, uh, balik explore po
Yan po kami.
Hmm.
kami, kaming apat po. Siyempre sa Team Warriors po, walang atrasan to kaya go lang ng go.
Yung humingi sa atin ng ano, humingi sa atin ng mga tulong, no? Pupuntahan natin. Hindi tayo mag atubili na puntahan sila kasi sobrang awa na talaga.
Oh.
Sige tayo.
Tara, tara.
Ayan, sama ko ng Ah, uh, kaya pala, puro commander lahat ang nagsama-sama.
Tara. Ano talaga yan? Nasaan na yung baril mo? Oo.
Oo.
Ah, uh, ano, uh, puro kami lahat mga commander mga idol, no?
Puro lahat, Commander, magkasama kami ano. Si
Ah,
Uh, Commander
Ligaya,
Oh.
Sando, ako po, ni
sana suportahan kami.
ako, si...
Payat, and Commander Ligaya mga idol. Puro kami lahat mga commander, no? Uh, no?
Oh.
Uh, diyan yung makita, no, ang, kung ano ang bawat galaw namin ngayon. Puro lahat commander. Ayan, no?
Oh. Pero medyo naglilimit na ako dyan.
Ah!
<laughs>
Kasi pinagbabawalan ako eh. Pero syempre kung buhis buhay naman ay lalabas talaga si Ligaya dyan.
Ah. Oh. Oh.
Tara.
So tara.
Okay, tara.
Sige, tara. Yun nga lang po mga ka-idol, ah, kailangan sama-sama po kami dito mga ka-idol. Dahil may isa na naman po kami ah, kailangan pong i-rescue po. Dahil nga po, ah, sabi po nila is kailangan po ng mga hunters po. So ngayon, kapag i-explore po namin sana po mga ka-idol, ah, manatili po kami safe po at suportahan niyo po sana kami sa aming pagbabalik exploration. Ay! Kelvin!
Ano, meron, meron. Huwag mong paputukan agad, kagad ha.
Tara, tara. Safe, safe, safe. Safe ang area. Mga ka-idol, kailangan na po namin na maging alert na po mga ka-idol dahil nga po hindi namin alam yung location na to. Kung gaano kadaming bantay po mga ka-idol. Tara, tara. Oh, Kuya Sando! Tik. Tara. Oh!
Ano?
Halika. Ah. Sobrang ano nga dito sa... Kailangan magmasid muna tayo. Titingnan natin kung wala bang mga ano dito sa paligid.
Oo, oo.
Tara. Idol.
Ingat kayo, ingat kayo ha.
Sige, sige. Si Kelvin nasaan? Tara. Si Kelvin. Si Kelvin, si Kelvin. Tara dito.
Baka tatakas sila o baka uwi sila.
Kailangan. Kailangan maging alert na tayo.
Sige, tingnan mo sa ito. Sige, sige. Sige.
Halika na, Ligaya.
Atras na, atras.
Tras, tras. Muna lang.
Atras, atras, atras.
Tras, tras.
Tara, tara, tara.
Punta.
Dito tayo.
Uy. Ay, ingat, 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 ingat.
Ha? Ano? Saan? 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 Ano to sila? Dito kayo. Dito kayo. Sige, dito kayo.
Ah, yun. Bro, bro.
Oh.
Bro. Wala mo na bro.
Wala tayo.
After, after two minutes, maabot yan sa, maabot yan yan sa sila.
Oh, sige, sige.
Doon ka. Doon ka. Dito ka, Ligaya.
Sige, kaya.
Hindi.
Protol, mag-aabot tayo sa, sa kabilang, kabilang bundok ha.
Ayun, ayun.
Oh. Diyan tayo.
Ligaya. Sige, dito tayo dadaan sa kabila.
Dito, dito, dito ka rin. Doon, doon kayo.
Okay, Jenny. Tara na. Tol, mga after two minutes, tol. Ano, makikita tayo ha.
Oh.
Sige, sige, sige.
Kung walang, ano lang, sinyas lang kayo pag may kailangan na.
Oh, sige, sige.
Oh, sige, sige. May tao, may tao. Tao, may tao, may tao. Sige.
Sige, sige.
Dalang itak, may dalang itak. Tara, tara. Yun, yun, yun. Tingnan natin kung ilan sila. Tingnan natin kung ilan sila. Isa lang. Sige na. Patayin na natin. Patayin natin.
Babaw. Nandun.
Ano sa taas naman? Dito sa taas. Dito ko dadaan sa kabila. Dito isa lang siya. Kailan. Mga kaidol. Ayun, ayun, mayroon pa isa. Isa, meron pa isa. Saan yun? Oh! Yun mga kaidol, pinatay na ni Kelvin. Pinatay na ni Kelvin. Ano? Oh, napatay ko rin yung isa. Tara.
Patay ko, patay ko.
Oh. Tara, tara, tara.
Kakaiba.
Tinawag tayo ni Pasando.
Uy!
Oh. Tara.
Nandito ako! Ano yan?
Apa pagkain nila, tol? Ito ah.
Wala. Ang dami nito ah.
Hmm.
Ano to? Ano to?
Ano?
Isa, ila, ila. Isa, okay. Ano ito? Kumusta yung mga, may, may nakita kayo?
Muntik na ako makita. Muntik na ako makita talaga.
Okay.
Ano kaya itong mga pinagbabalot nila, no?
Hirap sila ito. Tara.
Di kaya lason yan?
Ano?
Baka, baka lason ba?
Alis ang sarko.
Tara.
Tara.
Okay, yung kamera niyo ha.
Yun ang mga kaidol. Talagang napapasapak na naman kami ngayon sa labanan. Kailangan lang natin ngayon maging alerto, mga kaidol, dahil sa lahat talaga po, ah, bilang isang commander po is wala talagang atrasan sa isa sa amin. Pero syempre po, ngayon na ah, pinipilit namin na magbago, pero may mga tao pa rin talaga po kami mga kaidol na hindi namin matitiis tulungan. So kaya kailangan po namin bumalik sa pag-explore po para uh, makatulong po mga kaidol kahit hindi po kami madalas mag-explore, pero sana naman po, sana naman po suportahan niyo pa rin po kami. Lalong-lalo na po kami sa uh, lalong-lalo na po sa team po namin ngayon, uh, bilang isang warriors po mga kaidol. Uh, nag, sa warriors naman po mga kaidol ay more on charity po kami mga kaidol at minsan lang po kami mag-explore. So tara.
No, no, gini. No, no, no. Ano, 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 patay.
Patay.
Eh.
Oh.
Dapat talaga. Ang kanila.
Kailangan Maging alerto talaga tayo.
Sige, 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 ito.
Oh, hindi lang talas ng mata ang kailangan natin dito dahil
Ah.
kailangan maging
Ah, uh, no, relax muna kami sa dito. Kasi ano, napapagod na kami.
pahinga muna nga kami mga kaidol eh. Talaga.
Palit tayo ng pagkain.
Wala tayong baon.
Walang haya.
Papaya. Ano? Saging.
Parang delikado mo tayo ng saging ngayon dahil may mga uh, naka ano, may mga naka nakatambak na mga sako-sako dyan, baka may mga gano'n.
Hindi, hindi. Palagay ko yung sinabi ko.
Nandito tayo. Kami dumaan dito. Hindi tao.
Oo, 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 oo.
Laos, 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 laos. Kinsa ka?
Hoy!
Isa ka rin?
Gikan kog bukid, boss.
Ha?
Gikan kog bukid, gikidnap akong duha ka anak.
Sabi, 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 ka. Ha?
Sige, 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 sige.
Ha?
Duha na ko ka anak gikidnap.
Hala! Kikidnap daw!
Kinidnap ang anak niya.
Tilog, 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 tilog.
Tindog, tindog. Ayaw, ayaw, ayaw.
Hindi yan kalaban, hindi kalaban.
Ayaw, ayaw.
Baka hindi ka na sabi ng totoo, ha?
Kuya!
Oh, grabe.
Saan ka galing?
Bundok.
Nag-ano ka dyan sa bundok?
Nag-ano ka sa bundok, kuya?
Nag-uuma lang ako
Mama ka na to. Sino kumuha ng anak mo?
mga bandido.
Hala.
May baril sila, wala?
Meron.
Tingnan mo muna, baka bin bandido yun.
Ha?
Baka hindi nagsasabi na totoo, kuya.
Di, di, tayo ka, tayo, tayo, tayo.
Tayo, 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 tayo! Tagaloko to.
La, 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 la.
Ano, sabi nga totoo o hindi?
Wala.
Sabi ako
Bariling ka namin. Ha?
Babarilin ka namin.
Hmm?
Wag! Wag!
Sabi ka to, wala.
Sige.
dalawang anak ko, boss. Kinidnap ng bandido.
Tol, tol, umiyak, tol. Totoo talaga.
Wag!
Umiyak, umiyak.
Kuya Sando, baka totoo
Sobrang payat na nga.
Wag, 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 wag.
ang sinabi niya.
Sige, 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 sige.
Baka sinabi niya, baka nagsasabi siya ng totoo.
Ano, ano? Saan, saan? Pwede niyo, saan?
Saan, saan lugar?
Ituro mo, ituro.
Turo sa amin. Ilang anak nakuha mo? Ilang anak?
Dalawa. Isang babae at saka lalaki po.
Ituro mo.
Iyak sa kila. Baka tututol.
Wag, wag, wag.
Baka totoo, Kuya Sando.
Pa, pa, ano? Pa, ay, wag, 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 wag.
Huwag muna, paanohin mo muna.
Lahon, lahon.
Teka, teka muna. Ano ba ito? Tubig? Oh, tubig, tubig, tubig.
Oo, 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 oo. Umiyak ka, umiyak ka. Umiyak ka. Nauho din kami. Tol, umiyak ka, tol.
Anak niya daw, kuya. Dalawa.
Oh, dalawa daw, isang lalaki at isang babae. Ilang ilan ang dalaga mo?
Sampung taon na yun.
Yung lalaki.
Walo.
Sabi mo Ligaya at si Jenny, kausap mo.
Eight at saka ten. Sapin nyo. Baka kami yung maka...
Baka meron pang mga ano.
Ilang araw na ba nakidnap yung anak mo, kuya?
Ngayon lang, doon ka ako galing sa bundok tapos kinuha yung anak kong dalawa.
Hmm.
Bakit sinama niyo po siya dito, kuya? Wala bang mapag-iwanan doon sa bahay
Wala ka, wala
Ilang tao nakita mo,
niyo?
kasi yung ina eh.
kuya, yung nakuha yung anak mo?
Hiwalay kasi nga na kami ng ina yun eh.
Ah, hiwalay kayo?
Ah, wala pa sila.
Ah, buwag siya sa...
Hiwalay sila, tol.
Ako lang,
Oh.
Biglang sumulpot doon, no?
Oo, ano.
Sobrang tirik ang dulo.
Kung malaman natin ang totoo, tol, ah, sasama natin siya.
Oh, sana. Kuya, sana
Hindi, hindi, hindi.
Kung totoo ba?
nagsasabi ka ng totoo, kuya, dahil tutulungan ka namin.
Isasama natin siya kung saan.
Oh.
Ito yung sinabi ko. Yung dalawa kong anak, mahal ko yun.
Hindi mo nakita niyo rin.
Sige, uminom ka ng tubig para pupunta tayo.
Inom ka muna, kuya.
Ano?
Ano? Ano, ano, ano?
Sino ang tubig?
Para pupunta tayo.
Bakit mo dinala yung bata sa bundok?
Wala kasing maiwan eh.
Wala daw mapag-iwanan dahil hiwalay daw siya sa asawa.
Naghanap, naghanap siya ng buhay, naghanap buhay. Hiwalay nga sa asawa.
Sana naghanap ka ng asawa. Yung pugi mo naman, hindi ka na ng asawa.
Hindi, hindi naman ako mga, ano, meron daw akong asawa, hindi gusto ng anak ko.
Hmm.
Oh, gusto talaga yung mama
Oh, ayaw ng anak niya.
Ah.
niya.
May may
Payat na payat siya, tol, oh.
Ayaw ng anak niya na mag-asawa.
Hmm.
Kita sa lawas niya.
payat-payat.
Para
Parang, ano ba, parang walang kain
Ako
naghanap ng bu
ba?
lang bumubuhay sa dalawa kong anak.
hanap buhay para makapakain ng kanyang anak, tol.
Oh, siya lang daw ang bumubuhay sa dalawang anak niya.
Nagpapayat. Oh, sobrang payat. May pagkain kayo dyan.
Sila, eh, mamaya, mamaya, uh, bili tayo pagkain mamaya.
Ako, wala. Tubig lang talaga yung mga ano ko.
Inom ka muna ng tubig para hindi ka masyadong magutom.
Oh.
Kung nakikita tayong saging at ano, papaya.
Hindi tayo na, tol. Di, akin na yung tubig.
Upo na tayo, tol. Ah, upo na tayo.
Huwag muna tayo.
Maglakad muna tayo.
Upo na tayo para hindi tayo makita na ba?
Pwede natin puntahan.
Oh, pero kuya, sana nag
Upo na, upo na, upo muna tayo.
May baril, may, may baril yung mga ano, bandido.
Hanap muna tayo ng plano.
may mga baril? Ilang piraso ang kumuha sa ano mo, kuya?
May baril daw, may baril.
Mga anak.
May baril po daw yung...
Tatlo, tatlo o apat. Hindi ko yun na ano ko kasi yung anak ko yung na ano ko.
Tol, upo muna tayo, tol. Upo na tayo.
Ah, sige, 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 sige.
Oh. Upo na tayo.
Sige, sige.
No, tayo.
Upo na tayo dapat, ano, tol, uh, mag, uh, Ligaya, Jenny, uh, hanap tayo ng plano kung ano ang dapat natin gawin para matulungan itong tao na ito.
Pupunta kami doon sa... Ano. Oh.
Kung nasabi ba siyang totoo, kung kung nagbiyak ba kanyang anak, tatakbo na
Sige, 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 sige.
Oh.
tayo, sige ha. Diyan ka, huwag ka tatakbo, tatakbo na tayo, sige. Ah, uh, si Mary, no, uh, tatakbo na kami. Kasi po, may nakita kami lalaki na tumatakbo papunta sa amin tingin.
Hindi muna kami magbibideo mga ka-idol dahil may isang tao po na lumapit sa amin para humingi po ng tulong.
Tinulungan kami kasi ito mga idol, ah, galing siya sa Romania at kasama niyang dalawang anak.
So ngayon mga ka-idol, alamin namin kung nagsasabi po ba siya ng totoo ngayon mga ka-idol.